Mga lala, ingatom lang, ta mo maala dyan ti imak nga maala ditoy. <laughs> Hello, hello, ladies and gentlemen, we're live. Hulaan nyo kung saan ko, ano, no, no, no. Hulaan nyo nga po kung saan kami pupunta. <laughs> Kita mo dyan ko, di tayo ti matamit, tayo ti ko, ano, mo di turturungan na, ano, maya mo la, kabagis, nya kamutang kabagis, dati nagkuan, nagbuybuyan.
Maysa.
<laughs> Hello po, yung nanonood dyan. Magandang hapon po. Ang hirap lumusot, ah. Uy, wala na tayong ano. Aabot pa kaya ito? Siguro yan. Susubo na ako. Para, kuwan. Ayan. Pagbigyan niyo naman ako. Ayan, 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 mga kababayan, magandang hapon po sa inyong lahat. May sa mga nanonood, kung meron. <laughs> Meron bang nanonood po sa amin dyan? Manon? Ha? 11? Yun, kumusta po kayo? Kami po ay, meron po kasing nagsabi na ano eh. Kaya nag-live po kami ng papunta ron. <laughs> May nag-comment sa comment section ko dun sa mga content natin, mga kababayan, na hindi raw po ako kaanib sa INC. <laughs> Hindi raw po ako Iglesia ni Cristo, sabi nung nag-comment. Eh, <laughs> napangiti na lang po kami. At baka yung nagtatanong ang hindi. Di po ba? Eh, kaya ngayon, nag-live kami, papunta kami sa ano,